Hi guys! Kumusta po ulit kayo guys? So matagal na tagal na tong video guys. So that time guys, pumunta kami sa trabaho ng papa niya, sa work ng papa niya. And panay siya tingin at hindi niya makita yung papa niya dyan.
Hindi mo makita si Papa?
Tinuturo ko siya kung saan hindi niya talaga makita kasi nasa may bandang gilid yung papa niya dyan sa part na yan.
<laughs> Ayun oh, sa gilid. Andun din, dun si Papa, andyan, dyan, oh, dyan. Di mo lang nakikita kasi may nakaharang.
Dyan nakaupo yung papa niya. So, tingnan natin guys kung ano yung mga pinagsasabi ng daldalitang ito. At asar na asar na siya, ang lakas pa ng hangin dyan guys.
Huwag ka maingay, hindi ka maririnig ni Papa. Andiyan si Papa sa loob. Ayan si Papa, oh, si Papa. Oh. <laughs> Hindi ka naririnig ni Papa? Hindi ka talaga maririnig ni Papa. Ano? Ayan si Papa, oh. <laughs> Hindi ka nakikita ni Papa? Oh. Ulit, ulit. Ayun, ulit. Dali, ulit. Ulit. Papa! Ganyan ikaw, ganyan. Anak, ganyan ikaw, nak. <laughs> Huwag ka dyan umakyat. <laughs> Yung hands mo, ganyan mo para makita ka ni Papa. <laughs> Ayun na, tumingin na si Papa, tumingin na si Papa. Ayun na, tumingin na si
So ayun guys, napansin na siya ng <laughs> papa niya. So nagpaalam na kami na pupunta na kami sa taas at gustong gusto ng maglaro ng batang to.
Ayan.
Larong, larong, laro na talaga siya. So nagsenyasan lang kami dyan.
Hindi ka naririnig ni Papa?
Hindi ko alam kung nagkaintindihan kami dyan kasi after ano, ilang mga 1 hour lang siguro kami ni daldalitan nyo sa taas sa paglalaro niya at bumaba na kami, baka hindi kami mag-abutan at maghanapan kami at wala siyang dalang cellphone.
<laughs> Oh, ayan na. Oh, tara na.
One lang, dali, binili ko na. Anak, kunin mo yon.